Hello mga idol, ngayon naman po ay nasa Al Mitnab. Pero parang nasa baryo lang mga idol. Pumunta ako dito kasi may okasyon ng mga Saudi ngayon. Kaya ang daming sasakyan dito nagkaparada. Meron pa sa kabila. Ayan o, libo-libong sasakyan dito. Pero ewan kung ano yung programa ng mga Arabo. Ayan. Gabi na dito mga idol sa Saudi. Ang daming sasakyan dito. Ewan ko kung anong ginagawa nila dito. Basta may okasyon sila. May parte. At ang daming tao dito. Ayan. Mga lugar dito mga idol. Nasa <laughs> malayo ako mga idol. Nagparking. Puno ng tamar. Makikita nyo dito. Sa baba, mga sasakyan. Pero <clears throat> di ko pa naman alam kung anong oras ang pag-uwi ko. At wala pang sinabi ang amo ko. Kaya tambay muna ako dito. Ayan. Daming sasakyan na naghahanap ng kanilang parkingan. Buti nga sa akin, nakapwesto na ako. Ayan. So please subscribe, like, and share. Thank you for watching. Bye-bye.